And this is guy cap for Joey.
Nasa kalagitnaan na kami ng summer pero ngayon lang kami may time na ilabas itong mga summer dress ng mga amo ko. Nasa itaas ito ng mga cabinet kaya hindi ko kayang ibaba ito mag-isa, sobrang bigat. Kaya ngayon pinaglaanan talaga namin ng time kasi day off din ng mga amo ko at saka kailangan na kailangan na talagang ibaba ang mga summer dress. At itong tinutupi namin ng amo kong babae ay ito na yung summer dress ng amo kong lalaki at saka yung amo kong lalaki naman nilabas na niya yung mga winter dress na nasa cabinet niya. At ang alaga ko, sobrang alert. Nakita niya na busy kami dito. Ayan, kinuha niya yung cellphone at nag-video siya. O, diba? Nakakatuwa. Supportive talaga. Diyan pala sa itaas, kung makikita nyo, may yellow dyan, may itim na plastic. Diyan nilagay itong mga malaking malita. Kaya sobrang bigat talaga kapag ibaba, guys. As in, sobrang laki ng mga malita na ito at punong-puno ng mga damit. Diba? Tingnan nyo, sobrang bigat. O diba, tumulong ang alaga ko, as in, nakakatawa itong bata na to. Yan, kung makikita nyo yung alikabok na sa maleta, kasi nung kinuha namin ito, binaba namin to at nilagay namin ang mga summer dress ng mga amo ko. Hindi namin nalagyan ng sheets or ng cover itong mga malita. Kaya ngayon, sobrang alikabok. Nasira kasi yung ladder namin kaya hindi ako makaakyat dyan sa taas kahit maglagay man lang ng sheets. At ito na nga, tinulungan na ako ng alaga kong mag-arrange, maglagay nitong mga damit ng amo kong lalaki dito sa cabinet niya.
نہیں رکھیا۔
جانا وے چودھریاں اندر۔
چل ایتھے ایہدے چوں کڈھ۔
او یار، اب جگہ کہاں ہے؟ آپ اپنے کپڑے
ایہدے چوں کڈھ۔
Kung makikita nyo, sobrang dami ng damit ng amo kong babae kumpara sa damit ng amo kong lalaki. Kung makikita nyo yon sa kabinet ng amo kong lalaki, lahat na nakahanger doon ay damit din yon ng amo kong babae. At marami pa yung mga damit ng amo kong babae, meron pang nakahanger. Kasi itong kabinet ng mga amo ko guys, tatlong pintuan, sobrang laki ng kabinet na to. Sa ikatlong pintuan nito, lahat damit ng amo kong babae nakahanger, naka-fold, as in, sobrang daming damit ng amo kong babae guys. Mahilig siya sa damit. At maalaga din. Alam nyo, yung mga damit niya, yung single pa siya, nandyan pa rin yung mga damit niya guys. Nasa loob ng kabinet niya.
Yalla, you make one video. Summer dress.
Shop.
So I put this one off?
Yes. And here already removed for me.
This, Jerry, give me this one.
And here we keep, it is closed winter dress. Actually, we are lazy. It's too late already. Keep, keep, keep like this. Yes.
O diba, ang daming sweater ng amo kong babae. At saka guys, sa susunod na video, ipapakita ko sa inyo kung paano kami magtupi nitong mga damit ng amo kong babae. As in, ang dami at saka malilito talaga ako kapag ako magtupi nitong mga damit niya kasi kailangan nakapares yan. Kasi yung mga Pakistani na damit, may kurta, may shalwar, may tapata, kailangan isang tupian lang yan. At saka malilito ka guys kasi yung shalwar at saka yung kurta, yung ibang klase na damit na ganyan ay magkaiba yung kulay. Kaya mahirapan talaga akong hanapin yung kapares. Ipapakita ko po sa inyo sa next video. Bye-bye! God bless everyone!